Na nayon na matatagpuan sa kalaliman ng kagubatan ng Pilipinas, ang mga kakaibang pangyayari ay nagsimulang sumama sa mga residente habang ang buwan ng dugo ay sumisikat sa kalangitan. Ang mga taga-nayon, na puno ng pamahiin at alamat, ay bumubulong sa pagbabalik ng kinatatakutang aswang, isang nilalang ng mitolohiya ng Pilipinas na kilala sa mga kakayahan nitong baguhin ang hugis at walang sawang pagkagutom sa laman ng tao. Ang aswang ay gumagala sa gubat, na nabiktima ng mga hindi inaasahang biktima. Habang tumataas ang mga tensyon at paranoia ang nayon, dapat malutas ng mga tagalabas ang misteryo ng pinagmulan ng aswang at humanap ng paraan para pigilan ito bago sila maging susunod na pagkain. Sa isang climactic showdown, nakikipaglaban sila sa mga puwersa ng kadiliman. Ang aswang pala ay dating tao na isinumpa ng mapaghiganting multo dahil sa karumal-dumal na gawain. Nang tuluyang naalis ang banta, nakahinga ng maluwag ang mga